Sarap.
Ayun oh, sige. <laughs> Kain na na, let's go. Picnic. Meron kami dito ano, binalot. Alright, kain muna tayo, kain. Ah, may baon pa kami tubig. Siyempre yung pagkain. <laughs> Madadali ka na naman pre ah. Ito kami sa may ano, Marcos Highway. Dito na kami nananghalian. Grabe itong bato na to. Malas-malas pagka tinamaan kayo, no? Ayan naman, napakaganda ng ano. Napakaganda ng view dito. Grabe, taas na yun, no? Ayos ba? Uy! Merge! Ito yung literal na akyatan talaga. Ayan, sa taas yan. <laughs> Hingal. Ay. Teka lang. Hinga muna tayo. May konti pa. Alright. Meron palang ano dito, view na nakatago. Maghahanap kami ng ano, mapagkakapihan. Nakaantok. Pupunta nga pala kami sa strawberry farm. Pero hindi ko alam kung dito pa yung sakayan ng pang La Trinidad. Pero sa tingin ko, din pa. Okay. Medyo matagal na kasi ako hindi pumupunta dito. Tayo. Alright. Hmm. Dito tayo sa kabila.
<laughs> Muntikan pa eh.
Mahal siguro ang isang kilo dyan, no?
Oh. Ayun oh, maliliit pa oh. Dami oh, kasi maliliit. Ano pa. Oo. Lawak oh. Mas lalong ano to, lumawak. Daanan kaya doon paikot. Nagtatanim pa yung iba oh. Ay, maliliit pa eh. Ano? <clears throat> Tayo dito sa kaso, ay di ko lang alam kung may daanan dito. Ang dami oh. Ang galing naman ng mga taga dito. Hmm? Ah, meron pala paikot. Yun oh. <laughs> Grabe oh. Lawak. Ang kanto. Yun, ah, good evening po ano guys. At nandito tayo ngayon sa may lobby ng ah, oh, basement pala ng ah, isa sa mga client namin dito sa Baguio. Ah, kami ngayon ng ano dito ng ah, oras ng pagsasara ng kuwan sa taas ng restaurant. Dahil yung ah, hotel ay, ay na ano na namin, na trabaho na namin. So ito, naghihintay na lang po kami, no? Kasama ko yung magtiyuhin. Ayan. Ito. Dito tayo ngayon sa ano, sasakyan. At sa labas medyo umuulan po ngayon ano, dito sa Baguio. Kaya <clears throat> ingat po ano sa mga magra-rides dyan.
May umuulan po ngayon at mga ano, madulas ang daan. Ang oras po natin ngayon ay ano, alas otso na ng gabi. Ayan. So isa na lang po, patapos na kami dito at uuwi na kami ng Pampanga. So weekly, ito po yung aming routine, ano, Pampanga tapos uh, <clears throat> Baguio. Balikan lang din, uwian lang din. Alis kami ng, hindi naman maaga, alis kami, dati umaalis kami ng siguro mga alas kwatro yun. Pero ngayon, eh, dahil nalaman na namin kung ano yung oras ng ano, at eto, umaalis kami doon ng seven A M at uh, seven A M tapos uh, nakakarating kami dito ng mga bandang ano na yun, bandang mga alas onse. So <clears throat> naano na namin na uh, kumbaga nakaugalian na namin na magdadala kami ng aming mga tanghalian, lunch, yan. At nagla-lunch kami doon sa Marcos <laughs> Highway. Yan. So medyo maganda lang yung ano doon, maganda yung view. At siyempre nakakapagpahinga din yung sasakyan bago umakyat. So yun guys, uh, uh, please like, comment, and subscribe sa ating uh, channel. No? Hi guys, good morning. two nineteen na ng umaga kami nakauwi. Ah, tapos na naman ang isang araw. Grabe, puyat. May pikit na yung mata ko sa ano eh. Biyahe. Ay, nako. Buti na lang guys, malapit na kami. Malapit na kami. Malapit na pala ako. Malapit na, malapit na. So yun guys, tapos na naman ang isang araw ng kabanata ng aking vlog. <laughs> Hanip kung ano-ano mga lumalabas sa bibig eh. Ay, importante, uh, salamat sa Panginoon at ligtas kami nakauwi. At yan. Tapos na naman ang isang araw guys. Kaya ay, nagpapasalamat sa Panginoon at hinatid niya kami ng uh, ligtas sa aming tahanan. Ay, sarap matulog. So yun guys, hanggang dito na lang ano. Maraming salamat sa inyo. See you next time. Bye-bye. Alright.
Right. Ay, salamat. Bob. <laughs>